Ito yung hotel namin, tirahan namin dito sa ano, sa Jeju City. He, uh, Hotel Joy. Yun ang pangalan ng hotel. Ito malaki siya, oh. seven thousand one hundred seventy pesos for four nights. So kulang-kulang one thousand eight hundred pesos a night. Ayan. Malaki siya. Ito yung ano na yan, yung room na yan, pag binuksan mo yan, ang laman niyan yung mga ano, yung mga electricals nila. Ayan, oh. Medyo madilim. Yan. Tapos may bukasan din yan dyan pag if ever kailangan mo mag-evacuate yun. So parang ano na ito, parang bodega nila. Yan, hindi naman nalinisan. No? May natira pang ano rito, basura. Yung upos na sigarilyo. Yun. Anyway, hindi naman namin kailangan yan. Sara natin. Mm. Yan. So ito yung bintana. Yan. Ito, may malaking mirror dito. Yan. Tapos, merong ano dito, descending lifeline. Meaning, if ano siya, may lubid din yan dito na provided. Oh. Yan. Yan. May, yung box na yan, yung, yan, yung box na yan. Yung parang plastic na box na yan. May lubid yan sa loob. So, in the event of emergency, gagamitin mo yan para makalabas dito. Nasa third floor kami. Pero kahit anong floors, uh, merong ganyan. Ano to eh, yung hotel na to hanggang ten floors. So, nandito kami sa third floor. Ito yan, oh. May ano, T V. Yan yung mga maleta namin. Ito, may dalawang upuan dito. May computer. Ang lawak dito, ah. May dalawang computer na hindi naman namin gagamitin. Ayan, may mirror pa yan dyan. Ito, may T V. Andyan yung remote ng aircon, remote ng T V. Ito, ewan, ano yan, kung alarm clock ba yan. Yun, may telepono dito. Yun. May tissue, may hair dryer, may brush sa buhok. Ito, may mga drawers dito pero wala namang laman. Yun. Ah! Hindi mabuksan tong isa. Ayun. Same din, walang laman. Ah! <laughs> Tigas. Hirap buksan o isa ra. Ito, I think same din. Ganun din. Walang laman. Tapos yan, oh, may safe dito na hindi rin naman namin gagamitin. Yan. Ano yun? May mga basura pa dun.
Oh no!
Hindi natanggal. Ayan. May safe din dyan na hindi naman namin gagamitin. Tapos ito, may mga ano rin yan dyan. May mga compartment din yan dyan, alam ko. Pero malamang sa malamang, walang ano yan. Walang laman. Yan. Ito. Yan, walang laman. Extra storage lang yan kung gusto mong lagyan. Yan. Tapos may lababo pa rito. May initan ng tubig, o may libreng kape, may libreng tasa. Ito yung libreng kape nila, dalawa. Mocha Gold Mix Coffee. Yun. Ano kami rito? Uh, four nights. Mula June eighteen hanggang June twenty-two. Ito may lutuan pa dito. Lutuan pa yata, lutuan yata to.
Lutuan nga siguro. Ayan. Hindi naman maintindihan Korean. Tingnan ko nga kung ano pang meron dito. Ayan, may ano, may hood para sa mga magluluto. Exhaust yan palabas eh. So ano meron dito? Ayun, may cabinet, walang laman. Same din sa taas. Ito, ganun din, cabinet, walang laman. Tingnan natin yung baba, baka may laman. Wala ring laman. Yun. Ah, hindi ko pa nabuksan. Wala ring laman. Yun. Same din dito. Wala ring laman. Ah, ito ang refrigerator. Oh. Yun. Ayun. Tingnan natin anong laman. Ayun, may dalawang boteng tubig like usual. Yung refrigerator nila, hindi siya no frost. Ayun, oh, nagyayelo na. <laughs> Yun, may dalawang tubig. So, yun, standard naman, dalawang bote ng tubig. Tingnan natin yung toilet. Yun. So, hindi pwede magluto kasi hindi naman sila nag-iwan ng kaldero dito. Paano ka magluluto? O, yun yung ano, kung gusto mo maghugas ng kamay. Yan. So, ito yung toilet nila. Buksan natin, madilim. Yun. Malaki. Ito, may cabinet dito. Wala namang laman. Ayun, may towel nandito. Ayun. Hotel Joy siya. Nasa Jeju City. Walking distance lang sa Dongmun Market. Ito, may tissue. Kaya pinili ko rito walking distance lang sa Dongmun Market. Yan, marami ka kasi mabili doon. Yan, ito yung mirror. Ito yung mga provided nila. Oh. May shampoo, body wash, body wash, yung sabon na liquid. Kaya may libreng ano, toothpaste. Hmm. Ayan, shower. Tapos may telephone shower din. Yan. Oh. Yan. Dito mo ma-adjust yan. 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 Ikaw na mamimili kung yung telephone shower gagamitin mo o yung ano, yung overhead shower. Yan. May lagayan ng sabon. Yan. May lababo pa rito. Yun. Tapos ito yung toilet. Sana malinis. <laughs> Ayun, malinis naman. Ah. Yun, naangat siya like usual. Yung trash can nandyan. Ito, may mga ano rito. Ano ba ito? Sampayan ba ito? O yan. <laughs> Ano siguro yan? Ewan, may ma... Sabitan siguro ng ano to, ng towel dati tapos nasira.
Ayan. Yung mga tusok-tusok dito na hindi ko alam. Parang sabitan siya ng towel na nasira na. So, yun lang. Ito, may mga corner shelf siya dito. Isa, tapos yan, dalawa. So, mura ng tirahan dito. Kung sa Hong Kong to, mga nasa sampung libong piso na ito kada gabi. Yan, emergency evacuation plan nila. Nandyan kami sa room three one one. Yan. Tapos ito, cabinet. Merong mga extra bedsheet dito kung gusto mong gamitin. Yun. Extra kumot. Yan, may hanger dito. Oh. Pwede mo i-hanger yung damit mo. Ganon din dito. Kaya lang, dalawang hanger lang yung provided. Yun. Ano pa meron dito? May mga extra storage dito. Ito, may fire extinguisher dyan. Extra storage. Yun. Tapos merong ano dito, oh. Pangsuot ng sapatos. Sa Hotel Kenny, may ganyan din. Naalala ko eh. Parang standard na sa kanila yan, ah. Ito yung fuse box nila. Hindi ko nabubuksan. Ayan, may instructions, no? Danger, high voltage. <laughs> Yun. Tapos ito, may suksukan ng keycard. Siguro dyan ilalagay yung ano, yung susi namin para aandar yung kuryente. Yan. Hmm, bawal manigarilyo. Hmm. Yan ang multa, one hundred dollars. Hmm. Pero may upos na sigarilyo dun sa ano, sa may stock room dun. Ito, salamin. Mirror. Hmm. Yun. Tapos ito, standard na sa kanila to, yung ano, yung flashlight, emergency flashlight, ayan o. Ah, kailaw. Bakit tumutunog? Ah, bakit may tumutunog yun? Baka malapit na malobat. Ito yung switch ng ilaw. Ah, aircon yung isa, ilaw yung isa yata. Or parang ano, exhaust yata yun. Yun. So, yun lang siya. Tapos may provided na ano, may foot mat, may tsinelas na isa. Yun. Okay naman siya. Malaking, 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 malaki. Kumpara doon sa Hotel Kenny na kaliit, liit, liit. Yun. Actually, mas malaki pa ito kaysa doon sa tinulugan namin sa Seongsan. Saka sa, lalong-lalo doon sa tinulugan namin sa Seogwipo. Yun. So, ito yung bed niya. Isang queen bed, saka isang double bed. Ayos. Sulit na sulit to sa halagang wala pang one thousand eight hundred pesos every night. Hmm. Yun. Split type aircon nandyan. Yung ilaw nandyan. Oh. May ilaw pa doon. May malaking lababo dyan. Oh. Ay, sulit na sulit na. May upuan pa dito na dalawa na komportable. May computer na dalawa na hindi naman namin gagamitin. Tapos yun, may ano pa doon. Dining table pa doon. May silya pa na dalawa. So, very spacious talaga siya.